Good size.
Ako si Chus, the Roronoa Zero. <laughs> Haha, baga naman. Ah, ah, dito ko na sisimulan ang aking mga kwento-kwento. <laughs> Haha. At dito sa spot na ito, kayo'y gigiyangin ko. <laughs> Haha, hagis na mga tropa. Ah, ah, eh. Tanawin pa lang ay nakaka-relax na din eh. Dito ko ipapakita ang aking nadala eh. Ang kulapo na makulit. <laughs> Pero bago yan ay talagang napakasarap sa pakiramdam. Yung kaharap mo na ang karagatan sa iyong gagawing sit-up, sit-upan. <laughs> Baga naman. Tapos sasabayan pa natin ng konting kwentuhan. <laughs> Tapos may konting yabangan. <laughs> At konting kasinungalingan na nakakadagdag sa ating kaligayahan. <laughs> Pero yung hindi naman napupunta sa kasamaan. <laughs> Baga naman. Kaya dito isisimulan ko na. Yung pagsiset up namin pinaspasan na. At yung iba kong video-video ay hindi ko na maipakita. Pero ito ang isang maganda. Sa bawat hagis ko ay ako'y may natututunan at nakukuha. Hindi lang basta makahuli at makapag-uwi ang mahalaga. Dahil ang isang Roronoa Zero ay nakapagpasya na. Respetuhin at ingatan ang mga bagong sibol. Pahalagahan ang kahit anong uri ng buhay na ibinigay. Asos ay talagang pinakagandahan ay ang intro. Ang mga ngiti sa aking mga mata't nguso ay nabuskar ang ilong ko ay. <laughs> Kaya iwas na tayo sa kadramahan. Yung aking isang master ay talagang nauna na naman. Bay, kahit sinong kasama ko ay lagi akong nauunahan. Kahit anong gawin kong paspas ay lagi ngayong hagisan ay ako ang hulihan. <laughs> Kaya dito'y ang pangalawa kong hagis. Naisip ko yung inalpasan ko'y sana'y bumulong dun sa kanyang mga trupa-trupa sa ilalim ng dagat. At pumili ng kanyang uutuin na mahilab-hilab at medyo malaki-laki. <laughs> Aba, ay choosy pa isang are. Napili din nga ng malaki-laki. <laughs> Kaya dito sa aking mga hagis-hagisan ay parang walang nagkakagatan. Ang mga baraso ko't litid ay lapit ng manigas ang mga masilan. Kaya din ay lipat ako at lakad ng kaunti. Tapos pakiramdam ko yung inalpasan ko'y bumulong din sa akin ng kaunti. Kaya ako'y nagpahinga na rin ng kaunti. Tapos nakita ko si Master ang lusok ay lampas na ang binte. <laughs> Ay ito na ang simula ng pagtsatsaga. <laughs> Kundi talaga ako'y tumayo na at kumilos ng may nilaga. <laughs> Kaya pagkapahinga ko'y muli akong nagsimula. At dito na yung hindi ko inaasahan ay ipinaramdam na sa akin ng bigla. Dito na pala sa hagis kong ito makakaramdam ako ng tuwa. Siguro yung aking inalpasan ay sa ilalim ay may binulungan. Ka naman ay Kulapo, ito na ang role mo sa buhay. Kagatin mo na. <laughs> Baga naman. Ka naman ang Kulapo ay ano ko, ututo. <laughs> Gunong kanyang natanaw ay abay masarap. Um, <laughs> ayun, kagat, fish on ang tropa. Pero dito ko nakita ang kanyang kakulitan. Talagang gusto niyang makipaglaban. Go, parang may ginagamit siyang teknik-teknikan. Yun ay yung magsuot-suot sa ilalim ng mga bato-batuhan. Siguro iisip niya para malagot ang aking mga linya-linyahan. <laughs> Ka naman ay baka isipin ko na sabit lang at siya'y akin ang pabayaan. <laughs> Pero malakas ang aking pakiramdam. Kung sa strike na yun ay hindi sabit lamang. Pakiramdam ko ang uso ay palagpagan. Bago yung tip ng aking rod ay kalampagan. Kaya dinihinabaan ko ang aking pasensya. Nag-isip ako din at hindi nagmadali sa aking paghila. Pero medyo binabanat-banat ko na. Isip ko'y mahila na ang nguso ko mahihila. <laughs> Kaya sa labanan namin ni Kulapo'y medyo nanghina ang loob ko. Parang biglang pumasok sa isip ko na wala na ito. Tapos isip ko'y patay, dali rin ang lure ko. <laughs> Tapos pakiramdam ko yung Kulapo'y tatawa-tawa na. Puro'y nakasiksik sa bato at napakaganda ng pistuhan niya. Ano naman sa kay, haha, hindi mo ako mahihila. Painipan tayo ng labanan. Pag ipinilit mo yung rod mo'y mababali yan. <laughs> Pero yung paglaban ko hindi ako tumigil. Talagang sa nguso ng Kulapo'y ako'y nanggigigil. Kaya paggilid ko ng konti hindi na ako nakapagpigil. Binanat-banat ko na at pandali na ako ng pag-ikot sa aking rail. Pero talagang itong Kulapo'y may katigasan. Talagang parang ayaw akong pagbigyan at biyayaan. Kaya din ay medyo aking tinigilan. Yung drag ng aking relay aking medyo tinustusan at niluwagan. Talagang yung Kulapo ay may kahirapan at kakulitan. Tapos habang ako'y nasa labanan at pauwi malapit sa tabihan, ay aray, pinulong na ako ng ating isang tropa. Ito yung dati kong nakasama, talagang may angking kwela. Talagang basta't kausap mo ikay masaya. Kaya din hindi na ako magkaintindihan. Hindi ko alam kung ang drag ko'y aking hihigpitan o luluwagan. Tapos ang linya namin magtropa'y parang muntik pang magkasabitan. Ah, ay sa simpleng laban ng aray ako'y pinahirapan. Pero hanggat hindi napuputol ako'y hindi nawawala ng pag-asa. Ako'y bumilo ng kaunti, pumulong ng kaunti at medyo nagpahinga. At medyo pumukos na rin ako sa aking paghila. Ayun, si Kulapo, bumigay na. <laughs> Siguro medyo nabuwag ang kanyang pistuhan. Bago sa sakit na ng kanyang nguso ay yung kanyang katawan ay sumama na lang ng kusaan. <laughs> Kaya pagkakataon ko na ito, talagang pinaspasan ko ang pag-ikot ng reel ko. Para na rin si Kulapo ay hindi na makabuelo. Oo, ay nalalapit na ang aking pagkapanalo. <laughs> <laughs> Pero talagang si Kulapo ay hindi nagpatalo. Talagang siya'y lumalaban at hindi nagbabago. Aba, ay naisingit na naman sa bato. Medyo napatigil na naman ang paghila oh. Kaya dito'y sinusurbol ko na. Ang higit at ikot ay buong lakas na binibigay ko na. Tapos yung drag ay talagang hihigpitan ko pa. Aba ay ito na. Pakiramdam ko yung Kulapo ay sumusuko na. At parang talagang nalalapit na. Yung kaba ng dibdib ko at hingal ay parang sumasaya na. At ang labang ito'y talagang tatapusin ko na. Aba ay Kulapo ay pasensya. Talagang binigyan mo ako ng laban na hindi ba basta-basta. At iba rin talagang binigay mong saya.
Fish on. <laughs> Dali.
Simple lang ang hulihan. Isang biyaya na hindi naman big deal kung titingnan. Pero sa ipinaranas mong laban, talagang sulit kahit nag-iisa ka laang sa aking karanasan. Yung saya sa pakiramdam ay talagang hindi ko malilimutan. Kaya din itipos ako sa dagat para ikay aking mahugasan at mapagmasdan. Ay daig pa ang nagchampion ang aking pakiramdam. Aba ay kakaibang tuwa ang iyong dala habang ikaw ay aking nakikita. Kaya salamat at pahinga muna. Yung burger na naman ang aking natigilan din eh. Talagang ang kagat ko'y kulang na lang magkalahati. Pakiramdam ko yung laman ng aking tiyan ay kumaunti eh sa labang aking nadali eh. <laughs> Shout out pala sa'yo tropa. Salamat sa hamburger. Talagang bida ang saya. <laughs> Talagang dito si Master ay talagang busy-busy. Balo ata ang kanyang nadali din eh. At may kadamihan din naman ang kanyang nadali.
Gayatin mo.
Shout out sa'yo, Master. Isa siya sa humubog para ako'y maging isa ring angler. At alam kong marami pa akong karanasang pagdadaanan.
Ano nga galit?
Ay di sa susunod uli, sa banda-banda riyan, magkikwento uli ako ng aking mga video-videong na pupuntahan at na hahagisan.
Talas ng ngipin ano.
<laughs> O paano? Salamat sa inyong panonood. Shout out sa lahat ng mga humahagis. Ingat sa inyong mga lakad-lakad at fish on sa lahat. Please follow my page, like and share. Dahil sa aking mga kwento-kwento ay mag-e-enjoy kayo. <laughs> Haha, Baga naman.